The missing sabungeros. Alam mo ba na sa ngayon kapatid ay marami na ang mga narecover na sako sa Taal Lake na pinaghihinalaang ginamit umano sa mga nawawalang sabungero. Makikita ang mga sakong inaangat nila mula sa lawa at isinisilid sa isang bag. Ayon sa mga ulat na ang ibang mga sako ay naglalaman ng mga buto pero hindi alam kung sa tao o sa hayop. Kaya naman maigting pa rin ang ginagawang investigasyon sa Taal Lake. Samantala, noong July ten, twenty twenty-five naman, iniulat ng D O J ang isang sako na nakuha sa pampang ng Taal Lake sa Laurel, Batangas. Ayon sa kanila na maaaring naglalaman ito ng burned human bones o di naman kaya buto ng isang hayop at posibleng magbigay ito ng mas malaking impormasyon o ebidensya patungkol sa mga taong nawawala. Sinabi din ng D O J na susuriin ito ng P N P C I D G o N B I at gagawa ng D N A test upang malaman kung tutugma sa mga nawawalang sabongero ang nakita nila sa loob ng sako. Kaya naman mas pinapaigting nila ang paghahanap dahil sa nadiskubre nilang ito. Ang mga Coast Guard divers ay lumubog na sa mga tubig upang imbestigahan ang Taal Lake. Ang mga Coast Guard divers ay sinanay upang maghanap, magsaliksik ng ebidensya sa ilalim ng tubig. Kaya naman malaki ang tulong na ito para sa mga nawawalang sabongeros. Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, palike na din ang videong ito. Maraming maraming salamat. Ang pahayag na ito ay umusbong mula sa whistleblower na si Julie Dondon o Totoy Patidongan na ipinahayag na ang mga nawawalang sabongero ay dedo na at inilagay sa sako at itinapon sa Taal Lake. Sinasabi din na nilagyan pa ito ng pabigat para hindi umangat ang sako. Kaya naman upang makapagkandak ng mas malalim na paghahanap sa Taal Lake, humingi ng tulong ang D O J sa Japan para sa mga underwater drones. Sinabi din ng D O S T na maaaring mapreserba pa rin ang mga buto na nasa ilalim dahil sa kakulangan ng oxygen sa ilalim ng lawa. Bagamat nag-aalala ang mga residente, tiniyak naman ng B F A R na ligtas ang mga isda sa ibabaw ng lawa tulad ng mga tawilis dahil ang kinakain nito ay mga halaman o organismo. Isa itong herbivore o plankton feeder, may sukat na five to fifteen centimeters at matatagpuan lamang sa Taal Lake. Kung nakakita ka man ng mga balita o kwento na nagsasabing ang tawilis kumakain niya ng alam mo na yung nasa sako, malamang ay fake news dahil hindi ito kumakain ng ganyan, mga halaman o maliliit na organismo lamang ang kinakain nito. Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang paggalugad sa Taal Lake gamit ang mga teknolohiyang R O V at forensic testing.
Sa katahimikan ng Taal Lake, may mga sigaw na hindi natin naririnig. Mga sako, mga buto, mga kwento ng pagkawala na hanggang ngayon ay wala pa ring linaw. Habang lumulubog ang araw sa ibabaw ng lawa, lumulubog din ang pag-asa ng ilang pamilya na naghihintay, nagdadasal at umaasang mabigyan sila ng sagot. Kung ang sako nga bang iyon ay bahagi ng matagal ng misteryo. Sana ito ang simula ng katarungan para sa mga sabongerong nawawala, para sa kanilang mga anak, asawa at magulang. Huwag tayong tumigil sa pagtatanong, huwag tayong tumigil sa paghahanap ng katotohanan. Noong April twenty twenty-one hanggang January twenty twenty-two, thirty-four na mga sabongero ang mga nawala. Ang media at ang mga tao ay tinawag itong the missing sabungeros. At yun na nga, lumipas ang ilang mga taon, twenty twenty-five, nang may lumabas na isang whistleblower na si alias Totoy, kung saan naglabas ito ng mga makabagong impormasyon at balita patungkol sa mga nawawalang sabongero. Para mas maintindihan natin, recap lang tayo ng kaunti. Ang unang nawalang sabongero ay noong April twenty-eight, twenty twenty-one, kung saan makikita na hawak ito ng dalawang lalaki at nakaposas. Sunod dito ay si Ricardo Lasco, isang forty-eight years old na lalaki na taga San Pablo, Laguna, na sinasabing isang chicken breeder at master agent, kung saan dinukot ng kinsing kalalakihan sa kanilang bahay. Nasundan ito noong January five, twenty twenty-two sa Lipa, Batangas, kung saan dito napasama ang dalawang magkapatid na Dipano. January thirteen, twenty twenty-two, Manila Arena, anim na sabongero ang nawala at sinasabing isinakay sa isang van at marami pang iba. Sumatotal, thirty-four na sabongero ang sinasabing nawawala. Nang lumabas si alias Totoy, nagkaroon muli ng init ang investigasyon. Binuksan muli ng Senado para sa mga pamilyang naulila ng mga sabongeros. Si alias Totoy o si Julie Dondon Patidongan, hepe ng security agent na may hawak ng mga farm at sabungan ni Atong Ang, kung saan inilahad nito ang mga pangyayari tungkol sa the missing sabungeros. Ayon sa kanya na hindi lang thirty-four na sabongero ang nawawala, kundi humigit isang daan. Sinabi din ni alias Totoy na siya ang susi para sa lahat. In short, siya ang susi sa katotohanan sa mga nawawalang sabongeros. Ayon pa sa kanya, nasa Taal Lake inilibing ang mga sabongero. Kinuha daw ito ng mga tapos dinala sa Taal Lake.
Ah, sa pagkakaalam ko, hindi lang thirty-four yan, mahigit isang daan yan. Kaya ako nanawagan sa lahat ng pamilya ng namamatayan, simula sa waiting hanggang sa itong uh, missing sabungero, lumantad na kayo at ako ang susi ng lahat.
Binanggit din niya ang mga taong sangkot sa pangyayaring ito.
Engineer Celso Salazar, sila ang mastermind sa nawawalang um, mga sabungero. Sila ang utak ng lahat. Si Mister Eric De La Rosa, siya ang nagmamonitor ng mga palabas. Pag alam niya ang tsupi, uh, pinapaalam niya kay Mister Atong Ang.
Ayon din kay Julie Dondon Patidongan o alias Totoy ay wala siyang kinalaman sa mga missing sabungero, naging utusan lamang siya bilang isang farm manager.
Uh, sa totoo lang, wala akong kinalaman dyan at uh, isa lang akong uh, utusan niya na bilang uh, farm manager.
Dahil sa pangyayaring ito, nagimbal ang buong Pilipinas at nagkaroon ng buhay muli ang kaso. Ayon kay Justice Secretary Remulla, mabigat ang magiging kalaban sa kaso ng pagkawala ng mga sabungero dahil ito ay mayayaman at kayang maimpluwensyahan ang korte.
Kasi na, napahuli na natin ito, nahanapan na natin daw yung pwede natin. Napahuli na natin dati. May kaso lang kami sa Court of Appeals na inaayos pa para ma-restore ang warrant of arrest nila. Kasi parang pati Court of Appeals nagagapang itong grupong to. Yan ang masasabi ko. It is so alarming, Karen, on how what money can do and how powerful people can be because they have so much money.
July three, twenty twenty-five, nang dumulog si Mister Atong Ang sa Mandaluyong Hall of Justice, kung saan naghain ito ng kaso laban naman kay Julie Dondon Patidongan o alias Totoy. Sabi nito, nakasinungalingan lamang ang mga sinasabi ni alias Totoy patungkol sa missing sabungeros. Katunayan, humingi pa nga si Dondon ng twelve M para sa kanyang pagtakbo bilang mayor sa kanilang probinsya.
Kung, kung konting pera lang, katulad niya, eleksyon, humingi siya na mag-eleksyon, yung pala naman, meron na siyang, mer tingnan, tingnan niyo kalokohan na yan. As early as February twenty-two, nung hindi, hindi ako pumayag, tuloy-tuloy pa ang usapan namin. Nung eleksyon, humingi pa siya ng twelve million, binigyan ko pa ng twelve million. May mga resibo ko dyan, dineposit namin sa account nila.
Nga Mayor, numero dos sa balota, Mayor Julie Dondon Aguilar Patidongan!
Mga nanay, tatay, maayong gabi eh, kanatong tanan. Ako tuod.
Ayon kay Atong Ang, na nanghihingi daw umano ang mga ito ng three hundred million. Namura pa nga daw niya si Brown dahil three hundred million ang hinihingi para hindi siya madamay sa kaso. At oo, nagkaroon ng kaso si alias Totoy noong mga panahong iyon.
Isa-isa tinatawagan nila, hinihinga nila ng pera. Sa akin, ang sinabi sa akin ni Brown, para maayos daw yan, bigyan ko ng three hundred million. Kaya namura ko doon nagsimula. As early as February, bago siya mag-file, bago siya gumawa ng affidavit. affidavit. May, may mga telephone converse, may, may telephone call kami dito eh. Actually, mapapatunayan ko sa iyo, sa inyo yan in the future. Uh, pa, depende sa kaso kasi, na talagang sila ang nakikiusap talaga na, na Na nag-extort talaga. Na namura ko si Brown dahil hinihingan ako ng three hundred million para ibigay daw. Para wag daw ko idamay doon sa kaso nila. Kasi sila ang may kaso, hindi naman ako eh. Tumulong ako kay Don Don nung eleksyon.
Ayon naman kay alias Totoy na hindi totoo ang three hundred million dahil sinuhulan umano siya nito at hindi siya nanghingi.
Extortion daw ako ng uh, three hundred million para alam ng lahat, hindi ko kayang tanggapin yung pera niya. Sinabi niya na nga sa social media na bilyonaryo ako. Uh, patunayan ko na lang na ako isang bilyonaryong mini.
Sa ngayon, meron na tayong dalawang side na pwedeng pagkuhanan ng kwento. Unang side ay kay alias Totoy, pangalawa ay kay Mister Atong Ang. Ang malaking katanungan dito ay sino ang nagsasabi ng totoo. Walang pwedeng humusga dahil sa korte magtatapos ang lahat ng ito. Ang pangyayaring ito ay ang isa sa pinaka nakakatakot na matatala sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang pagkawala ng mga sabongero ay magiging marka sa buong bansa. Lilipas ang panahon na magiging lumang kwento na lang ito na maikikwento natin sa mga anak at apo.